Hello mga kakilay! So for today's video po, ang client natin ay Combi Brows na. Combi Brows, combination of microblading and shading. So makita niyo na lang po yung buong procedure ng video. So solo video lang si ma'am kasi yung ibang client hindi na po na-videohan. Yan, panoorin niyo na lang po.